Nagsagawa ng Rapid Damage Assessment at Needs Analysis ang Provincial Government ng Maguindanao del Sur sa pangunguna ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O sa mga gusali sa loob ng Kapitolyo sa bayan ng Buluan. Ito'y matapos ang pagyanig ng seven point six magnitude na lindol sa Manay, Davao Oriental, kung saan naramdaman din ang malakas na pagyanig sa probinsya. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Malakas na lindol rin ang naramdaman sa maraming lugar sa Mindanao, kabilang ng Maguindanao del Sur, matapos yumanig ang seven point six magnitude na lindol sa Manay, Davao Oriental. Pinangunahan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O ang pagsasagawa ng I Rapid Damage Assessment and Needs Analysis o R D A N A. Pinangunahan ng P D R R M O ang agarang pagsusuri sa epekto ng lindol sa mga pangunahing pampublikong gusali sa pakikipag-ugnayan sa Provincial General Services Office o P G S O, katuwang ang Provincial Engineering Office o P E O, Bureau of Fire Protection Buluan at ang Provincial City Security Unit. Kabilang sa mga ininspeksyon ang mga sumusunod na pasilidad ng pamahalaang panlalawigan ay ang mismong Provincial Capitol, Maguindanao Women and Children Peace and Action Center Building na kasalukuyang ginagamit ng Buluan District Hospital, Negosyo Center, Legislative Building, Provincial Tourism and Pasalubong Center at P D R R M O Building. Layunin ng R D A N A na masuri ang kondisyon ng mga istruktura, matukoy ang mga pinsala at malaman ang mga agarang pangangailangan para sa kaligtasan at suporta. Ang resulta ng assessment ay magsisilbing batayan ng pamahalaang panlalawigan sa pagsasagawa ng mga hakbang pangkaligtasan at pagpapaprioridad sa mga kinakailangang pagkukumpuni upang matiyak ang proteksyon ng mga kawani ng pamahalaan at ng mamamayang patuloy na gumagamit ng mga nasabing pasilidad. Patuloy na nagmomonitor ang P D R R M O sa mga posibleng aftershocks at inaabisuhan ang publiko na manatiling alerto at sumunod sa mga alituntunin sa kalamidad para sa kanilang kaligtasan. Naphtali Velarde, iMinds, Philippines.